May mga baka dito. Maraming dumating dito mga bakang masbate. Ito daw yung mga pure Brahman. Mga manso naman na daw ito. Ayan na, magandang umaga mga Talongs T V. Tayo po ay naimbitahan ulit dito sa Mayaw Parada. Ipapunta pong uh, Talaw-Talaw sa Dalahican Port. At tayo po ay may naabutan dito marami mga bakang masbate. Ayan po, ang dami pong mga binibenta dito mga bakang masbate. Ito po yung mga manso na daw ito. At uh, samahan nyo ako sa ating price update at tatanong natin kung mga presyo nito at kung ano ang impormasyon lalong higit sa kanilang pagbabaka dito. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para ka ma-update sa upload video dito sa ating cattle farm visit. Kaya sama-sama tayo manood sa video sa araw na ito. Na mga Talongs T V from ano, galing tayo sa Lucena Auction Market at Tayabas sa Quezon. At tayo po ay inimbitahan dito upang mag-vlog sa isang bakahan dito. At inabutan natin may mga baka nga sila dito dumating ngayon. Ayan o. Mga galing uh, Masbate. Marami pala mga baka din dito. Eh, dito lang po yan sa may barangay Mayaw Parada. Papuntang Dalahican Port yan po. Galing uh, Pagbilao, Lucena. Ayan o. Ito po yung location niya. Tayo magtatanong ng information lalo sa presyo ng mga baka nila. Yan na mga, mga Talongs T V, na dito tayo ngayon sa Kanlura Mayaw to, no? Mayaw? Mayaw.
Ayaw pa na.
Parada. Mayaw Parada. At may dumating dito mga bakang Masbate. Ito po, oh.
Kaya lang ba?
Ayan, mga bakang Masbate. Nandito po ito sa may papuntang Dalahican. Ito po yung mga bakang ano, mga manso na. Ayan po. Tingnan natin ito iba. Meron pa po rin sila dito ibang mga baka dito. Ito maliliit naman, mga torete. Yung pong iba yung mga balagbagin niya, no? Yung mga baka nila dito dumating. May mga pinulahan din pero ito yung mga Brahman ng lahi. Ayan, oh. Tingnan natin itong iba. Ha, kasalukuyan po nila pinapakain yung mga baka ngayon dito. Ayan, oh. Yung mga napier ang pinapakain nila. Medyo masama lang ang panahon ngayon at maulan. Pero tayo pumunta dito at para malaman nyo yung mga nagtatanong dyan. Meron din pala dito malalapit na mga baka, yung mga taga rito lang sa Quezon. Uh, marami po mga baka dumating dito. Yan o. Yan natin yung mga baka nila dito. Yan mga manso na sila. Mabait naman. Yan yung mga baka nila dito. Yan po. Uh, ang may-ari po nito ay si Boss A. Stan. Boss, matanong ko lang, uh, mag magkano ang price range yung mga baka dumating dito? Katulad nito mga baka nyo ganito. Mga magkano ang presyo nyo?
Mga forty to forty-eight, ganyan.
forty to forty-eight price nito. Ito yung mga pure Brahman ano. Mga ilang, ito yung mga ilang buwan na kaya itong edad nito sa yung
Magkakaiba eh. Pero usually ay man, nasa seven months to fifteen months.
fifteen months. Ako bagay yung, kasi assorted nga naman siyang size niya.
Hmm. Ah, uh, yearling to balagbagin.
Kumbaga yung ah, seven months, ito mga, ay, yearling to balagbagin ang size niya.
Oo.
Yan, oh.
Junior bull.
Ito yung mga mura na forty plus lang daw. May, may forty tapos may forty siya. Ilang heads po ang dumating niya dito para marami kayong dumating ngayon ng mga baka?
thirty-two yan eh. Eh, kaso nga lang lechonin yung iba.
thirty-two heads. Ah, lechonin yung. Ay, yung medyo maliliit doon na nakahiwalay.
Oo.
Yung pala lechonin yun.
Ito yung mga pataba.
Ito naman yung mga patabain daw. Mga yearlings ang tawag nila dito. Ayan, oh. Ito, uh, sir, matanong ko lang, ito yung mga pure Brahman. Ano, ang lahi niya?
Opo.
Pure Brahman ito mga to. Yan, oh. Ito yung mga tinitin natin dito at ito ay uh, malapit lang yung mga taga Quezon nga. Sabi ko sa inyo, yung gustong mag-avail dito. Tuwing ano pong araw kayo meron ditong ba?
Ano yan, mga Sabado ng gabi.
Sabado ng gabi. Hanggang hindi pas maganda pumunta sa linggo na.
Opo. Hanggang linggo.
Linggo na. Oo.
Eh, kaso pagka linggo, pagka nagpuntaan na yung buyer, madalas maaga maubos.
Maaga. Ay, ibig sabihin kung hanggat maaari maaga sila pupunta dito yung gusto tumingin.
Oo. Oo, yun.
Ayan.
Hanggat maaari ng maaga ng linggo.
Mm-hmm. Yun ang pinakaano ni sir. Ito po ito, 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 ito. Sa presyo magkano itong itong ganito kalaki. Ito yearlings ang tawag nila dito, ano?
Opo. <clears throat> Junior bull na yan.
Eh, ah, junior bull na siya. Magkano ang presyo nitong ganito kalaki?
Kahit hindi ganyan sa mga bawas fifty.
Bawas sa fifty. Ayan, ang bawas sa fifty daw ito. Ayan, ito talaga yung mga pure Brahma na galing mga Masbate sa mga parang sir yung dumating nyo ngayon mababait na sila, ano? Para mga mansad.
Hindi mababait man yan. May lap lang pagka na talian.
Ah, tali. Ayun, ayun pala ano pag natalian. Yan, no.
Pagka natalian, gawa na hindi man sila sanay.
Hmm, yung pala hindi sila sanay sa ta.
Nai-stress lang yan pagka natatalian. Pero pagka nakalpas lang tapos hawakan, sanay man sa tao yan.
I Ah, kumbaga wag lang matatali at hindi sila sanay sa tali.
Oo, takot sila, kumbaga.
Oo. Yung palang ano ni sir.
Tataranta lang din yan, kaya ganun.
Hmm. Yan, no. Ito po ay pala, kaya ko pa hinahawakan kasi pag yung ibang baka pag medyo mailap sila talaga hindi papahawak basta-basta eh. Ayaw lang pala itong mga natatalian. Kasi hindi nga sila, ito nga po ba yung mga alpas ang tawag nila, yung mga alpas ano?
Mm.
Sa mga ranchuhan.
Puro farm lang yan dun sa rancho, mga rancho.
Mm, mga bakang ranchuhan pala ito. Yan o. Parang pati ang mga baka niyo dito, parang hindi sila yung mga sungayan. Bata pa naman siguro talagang hindi sila mga sungayan.
Walang mga sunga yan.
Ah, talagang hindi sungay.
Deorn talaga yan.
Hindi ho talaga ito mga to.
Mm.
Yung palang ano sir dito. Yan, tulad nito mga to. Tapos may nabanggit kami, meron kayong mga binibenta lechonin doon nun. Mga magkano ang presyo ng mga kalimitan ng mga lechonin niyo?
Opo, ayun na nga. Hindi ko lang alam, gawa ng... Hindi sa akin linya yan dyan eh.
Ako bagay may ano lang din, iba lang, ah, order na.
Opo, order na yan eh. Eh, yung kausap niyan sila papa na yung kausap.
Kumbaga pan-deliver na lang siya.
Hmm.
Pwede ko tingnan siya.
Opo, opo, opo.
Tingnan natin yung lechonin nila. Ayan, habang si Sir ay ano, may, may lechonin pala ito mga to, lechonin. Ito oh. Ito daw pala yung mga pan-deliver na yung mga baka dito, mga lechonin. Ayan, oh. Hindi lang alam ni Sir Ace yung uh, presyo ng mga bakang ito dahil ito daw ay mga order na.
Ayan o. Pinapakain na nila ngayon yung mga bakang ito. Ayan o. Marami din siya. Halos hari ko nasa ten heads tong mga lechonin na ito. Ayan o. Tatanong natin kay Sir Ace kung sila ay nagdi-deliver din. Kung yung mga gustong mamili sa kanila. Sir Ace, may tatanong ako sa iyo. Uh, kayo ba kung sakaling may, may gustong mag-avail dito, meron naman kayong kargahan na pag-deliver?
Meron, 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 meron.
Hanggang saan kayo pwede mag-deliver?
Ayun lang, eh, sa ngayon, kung maramihan, kayang mag-deliver. Kaya gawa ng ten-wheeler yung truck.
May truck kayo? Ah, ito itong truck, oo.
Pero kung sa ilan-ilan ay rerenta na lang dito.
Pailan-ilan lang. Ah, meron naman ditong kargahan na makukuha.
Oo.
Kasi, oo.
Marami naman dito ang kargahan eh.
Kasi, siyempre, yung iba, wala naman talaga. Kunyari, eh, yung mga magbabakalag gusto mag-alaga ng mga dalawa, tatlo.
Mm.
Meron naman pala makuha ditong rentahan.
Oo. Depende lang sa location. Doon naman ako magdedepende sa magdi-deliver.
Mm, yung magde-deliver. Pero kaya naman, ano.
Oo.
Mm.
Pa, mapapag-usapan naman yun.
Mm. Mm. Pero kung sakali po, kasi may mga nagtatanong sa atin gusto magpatining ng mga baka, mas baka masbate. Ah, kung may magkukuha ng mga twenty pataas na heads, may ma makukuha naman sila kung sakaling gusto nilang mag-avail sa inyo ng mga ganung baka.
Oo.
Meron naman.
Oo.
Yun pala.
May ilalabas na kami, mahigit sa isang daan siguro din.
Ah, marami may lalabas. Itong December.
After ng December siguro. O, kaya kasi sa bago magkatapos.
After December. Yun pala, sila sir. Yan pala. Ta, kasi maraming nagtatanong, syempre, may mga bagong gusto mag-alaga ng baka at maraming interesado sa pagbabaka ngayon eh.
Mm.
Yan po. Ibig sabihin ko, sir, di ba kayo may sarili ding ranchuhan?
Meron din, kaso hindi hindi pa nakafocus doon at dito muna sa buy and sell.
Dito muna kayo sa buy and sell kayo.
Uh,
Kamusta naman po pala ang, siyempre, hindi sa pagbabay and sell, siyempre, dati may mga rancho kayo. Dati, hindi masyado kayo nakapag...
Hindi, meron.
Ngayon, meron pa naman. Kamusta naman po ang kita sa baka kasi maraming gusto mag, ano, ng baka. Ay, sa mga pagkakita.
Magandang, magandang investment siya. Kaso nga lang, nakatenga lang yung pera doon.
Mm. Kaya nga lang ang pag-alaga, ano.
Pero hindi mo mamamalayan, dumadami na, nanganganak.
Mm, oo.
Basta kalimutan mo na lang muna na may ano ka, <laughs> may, may mga baka kang na iniwan doon.
<laughs> Nakapondo. Ah.
Para hindi ka mag-aantay ng pera doon.
Uh, mm.
Uh, malayan mo na lang na marami na.
Marami na pala. Eh, Sir Ace, ah, ilang taon na po kayo nagbabaka? Yung, yung inyong ranchuhan, ilang taon na yun?
Ay, matagal na rin.
Ipatanong ko lang kasi, syempre, maraming mga baguhan sa ganito mga baka, baguhan, na gusto mag-interesa, ay, interesado sa pagbabaka. Ano kalimitan na encounter niyo na sakit ng baka?
Pag ganito maulan,
Maulan talaga. Anong kalimitan na naging sakit nila?
eh, naglulugmok yan eh.
Ah, napipilay.
Mm.
Anong ginagamot niyo naman kalimitan doon?
Kadalasan kinakatay.
Ah, kinakatay niyo na. Kasi marami siya, ano, hindi katulad ng ibang mga magbabaka na nakakulungan siya.
Oo. Tsaka yung iba hindi mo makikita, gawa ng kung saan-saan na siksik, natago.
Oo. Yan ang, oo.
Pagka may bagyo, yung iba nahuhulog sa mga pangil.
Ayun. Yun ang mahirap lang pag-alpas <laughs> ng mga baka.
Oo.
Hindi katulad ng mga nakakoral. Yung mga nakatali, ano, kita mo siya.
Mm.
Yun pala.
Tsaka mahihila mo talaga. Eh, ito eh.
Mm-mm.
Pagka nakalpasan, hindi mo alam kung saan magsususot eh.
Mm-mm. Ito mga, oo.
Pagkahapon lang uuwi yan.
Pero anong kalimitan sa isang hektarya na lupa na may damo, ah, ilang baka dapat ang kailangan doon pag yung mga albas?
Ayun lang ang hindi ako sigurado.
Hindi pa kayo sigurado.
Gawa ng malawak man yung ano, oo.
Malawak talaga Masbate na. Oo. Yun pala, hindi pa alam ni Sir Ace. Pero kalimitan to ang inalbas na ito mga ilang ektarya.
fifty hectares.
fifty hectares na talaga malawak na. <laughs> Kaya pag nagkadasusuot na, hindi nyo na makita kung saan siya.
Oo.
Yan pala. fifty hectares pala. Talaga palang napakalawak nung ano sa Masbate, mga ranchuhan. Ayan o. Pinapakain na nila sir itong mga bakang ito. Ayan. Sir Ace, matanong ko lang pala. Ah, doon po sa gustong mag-inquire, ah, pwede mahingi yung Facebook account nyo tapos yung inyong Facebook para ko-contact sa inyo.
Opo, opo, opo.
Ano pong pangalan nyo sa ano?
Ace Tan lang sa Facebook.
Stan. Tapos po yung cellphone number.
Ah, tapos yung number ko, eh, kahit ikaw na boss yung mag-endorse.
Ah. Ah, hindi, pwede natin lagay sa post para malaman, kontak ka na nila direkta.
Opo, opo.
Ano pong number nyo?
zero nine five zero, three one three, six one two two.
zero nine five zero, three one three, six one two two. Yan si Sir Astan. Kayo po ay talagang taga Masbate, <laughs> ano?
Opo, tiga Masbate.
Ah, uh, kaya sila naman yung nagkaroon ng pwesto dito sa dito sa bara, ano to?
Mayaw Parada.
Marayo Parada. Papuntang
Papuntang Talaw-Talaw Port.
oh, sa may sa pier.
Sa Pier.
Ito po yun. No?
Paglag pagkalagpas lang ng Riles.
Oo. Uh, ang landmark nila ito lang ano, Charlene ano, reception, reception hall.
Charlie.
Yan po.
Opo.
Yan po yung mga gusto, tapat na tapat lang siya dito. Tabing highway lang talaga siya. Makikita niyo pag may mga baka sila sir dito. Ayan oh. Kita niyo na agad sila sa tabing daan nga siya. Ayan, hindi kayo maliligaw. Lalo pag linggo kayo, gantong linggo kayo pupunta, hindi na kayo mahihirapan maghanap ng mga baka nandito na yung mga baka nila. Kita naman siya. Pero lang pag minsan ay nabibili na rin agad ano. Mabilis kasi ang inyong baka dito. Mabilis mabenta.
Pagka mamaya, di ko lang sure, baka mamaya ang hapon ay hmm.
Yung ibang punta ng buyer. Oo. Yan si sir.
Kasi bago mag-auction eh.
Oo, lun Lunes bukas ang auction ano.
Hmm.
Oo. Yan si sir.
Yung iba kasi, halimbawa, nabili dito, yung iba, at binibenta rin doon.
Hmm.
Parang binabayan din.
Buy and sell nila.
Oo.
Oo.
Depende rin. Yung iba ay mag-aalaga naman talaga yung nabili.
Oo.
Nakikita, yung mga nakikita dyan sa kalsada, halos sa akin galing yung iba.
Dumadaan. Oo. Oo, yun. Yun pala.
Dadaan.
Yan si sir. Sir, maraming salamat sa inyong oras. Pinapakain na nila boss tong mga baka nila dito. Lalakas kumain yun. Malalakas kumain ng mga baka nila dito. Ayan. Napier ang pinapakain nila. Ayan, ah, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw na ito. Uh, pa-share na lang po ng ating video at doon po sa mga interesado sa mga ganitong mga bakang Masbate. Mag, uh, mag-comment lang kayo at mag-message kayo sa aking page, uh, Facebook page para po masagot natin ang inyong mga katanungan. Ayan, pa-share lang po ng ating video. God bless mga Talongs T V.